1964 no. Ngayon ay 1986. Mahigit ng dalawampun taong ang patotoo na ibinigay ninyo sa pangangasiwa at higit sa lahat sa Diyos na kayo mga tunay na Iglesia ni Cristo. Nawa ang maging larawan ng Iglesia ni Cristo sa lokal na ito maging sa darating na panahon ay katulad na katulad ng larawan ng mga iglesia ni Kristo sa Hacienda Luisita noon. Ni isa walang tumalikod sa kabila ng kapigatian, sa kabila ng matinding pagsobo. Hindi nalilimutan ang pamamahala yun. At lalong hindi malilimot ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Tulungan na watay ng Diyos tulungan nawa tayo ng Diyos na ang ating sinimulan ng ang ating tinindigan sa kahalagahan ng ating pagkaiglesa ni Kristo, maitaguyod na natin, maitaguyod na nating lahat hanggang sa oras ng ating kamatayan, hanggang sa ikalawang pagparito ng ating Panginoong su Kristo. Noong Oktobre 3, 1985,